Galing nga pala sa Bicol si Tito Lino at maraming uwing pasalubong.
Ano? Dahil namin crab. Tsaka isda, kinakain ko na na yung gabihan namin.
Sarap ba, Ash?
Yap. Ang haba akin.
Yan, so maraming uwing uh, isda at alimango si Tito Lino eh. Oh. So kaya binigyan tayo. So ito nga yung mga uwi-uwi ni Tito oh. Ito, nakakatakot oh.
First time lang na ito nakakain nito. Tusok-tusok yung tiyan. Tapos ito yung babae, pabilog eh.
Yun, ang galing niya siya. Yan, pag, pag yung tiyan pabilog, eh, babae yun. Kapag yung uh, patusok, eh, lalaki.
Yung, yung ito na, makit na yun lang next time lang tayo makakita.
Oo nga, eh, oh. First time lang talaga natin makakita nito. Makinis na, tapos may bilog-bilog po. Parang may tattoo, ano?
Oo.
So, ayan, at magluluto na tayo. So, dapat ang gagawin natin dito, eh, sitaw kalabasa. Pero dahil meron tayong uh, pinatuyong uh, laing, o yung dahon ng laing, eh, ginataang laing na lang ang gagawin natin dito.
Shout out Tito Lino. Ang sarap na mga crab. Malaki. Ang dami ko nakain, busog ako.
Ginigisa na pala natin dito yung ating uh, bagoong. Yan. So, hindi nga pala tayo maglalagay dito ng uh, mga baboy o manok. So, puro nga uh, alimango lang yung magiging sahog nito. Masarap na yan, Red. Talaga ba, Red? Masarap yan?
Opo. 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 Opo.
<laughs> Si Red, si Red. Si Red, dali. Wala. <laughs> So, <laughs> ilagay na natin dito yung mga alimango natin.
Malagyan na ng gata.
So, nalagay na pala natin yung mga gata natin dito. So, bali, isang kilot kalahating gata yung nilagay natin dito. Tapos, maglalagay pala tayo dito ng crab paste. Yan. So, para mas malasa yung ating, uh, uh, tawag dito, <laughs> yung laing natin.
Shout out pala kay Ate Che, binigyan tayo ng crab paste. Nadadagdagan ng sarap yung laing natin dahil sa crab paste. So hina-hinay pala dito kasi mataas to sa high blood. So matagal na pakuluan pala to, pa, papalambutin natin yung laing natin.
Lalagay na ni Mami yung mga gata.
Yan, bali, isang kilo to. Yung kanina pala, kalahating kilo lang yung una nating nilagay. So ngayon, ito, isang kilo na. Bali, in total,
One, ano? Ano ulit?
kalahating kilo plus isang kilo.
Abay, di ko alam.
Patay, hindi alam ni I C.
Alam ko na sagot. Isa't kalahating kilo. Tama ba ako?
Ako naman.
Sige, one plus one.
Two.
Aba, aba. Sige, two plus two.
Four.
Aba, ang galing talaga niya. So, sige pa. four plus four.
Eight.
Ang lupit talaga sa math, oh. O yeah, hayaan mo na, kakain na tayo. Mamaya na tayo mag-math.
Ah, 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 na, kain na, kain na ako.
Totoo ba yan, Ash? Parang hindi naman eh.
Ha, ha, hang.
<laughs> Isip ka. So, ayan, at hihimay na nga pala natin itong uh, dalawa. Gawa ng eh, hindi sila marunong maghimay ng uh, alimango. So, tayo ang tagahimay ngayon. So, ayan, binigyan natin sila ng tag-isa. Siyempre, tayo kakain ng makinis. Yan, oh, yung may tattoo-tattoo. Oh. <laughs> Grabe pala yung uh, shell nito, bangkapal. So, hirap na hirap tayo nga uh, buksan yung uh, mga galamay nito eh. Pati yung likod. Pero masarap ha, malaman yung uh, ganito palang uh, alimango.
Oh, bakit lumaalis yan?
Ito yung kay Ash, oh.
Mm.
Sarap.
Mm.
So yun na nga, tayo na nga lang pala ang natira dito sa lamesa. So sinisimot talaga natin yung mga galagalamay nito eh. Pati kasi yung mga galamay nito malalaman eh. Kaya naman todo simot tayo dito. At nataob pa nga natin yung kaldero. Napadami-dami yung kain natin dito. Grabe.
Thank you for watching.
Ang sarap!